Pinrepare ko kamatis, talong, pansapin ko yan, tsaka bawang, sibuyas. Ito pa yung aking luya. Kumusta na naman kayo ngayong araw? Ang aming uulamin ni Rina ay paksiw na isda. Ayan yung isda ko. Yan. Ito ginagawa ko guys. Oh. Nilalagay ko sa ilalim yung talong para pag just in case na masunog yung aking niluluto, hindi masusunog yung isda. Yun ang technique doon. Talong or whatever you want. Kung gusto nyo rin naman ibang gulay, di ba mas masarap yung sitaw at saka yung okra. Pwede din naman mailagay dyan. Pero ngayon, mas pinili ko ang talong maglagay dito. Ayan. Lagyan ko ng kaunting kamatis. Hati-hatiin ko. Ayan, kamatis. And then may konting sibuya, ay bawang. Then sibuyas. Ayan. Para may lasa din siya. Bago ko ilagay ang isda. Lalagay ko na yung isda. Yan ang ulam namin ni Rina, paksiw. Gustong-gusto ni Rina yan. Uli yung natira kong sibuyas sa taas. Ayan, ikalat ko. Pagkatapos yung bawang. Yung natira kong kamatis. Ayan. Luya, ngangadngarin ko kasi matigas pa siya. Ting, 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 ting. Yan, ganyan ko siya. Yan. Kaya frozen ang aking luya dahil nilalagay ko yan sa freezer. Gawa na para ma-preserve kasi pag matagalan na ano na hindi magagamit, iba na yung nada-dry ang luya. So kung nasa freezer, hindi siya madadry. Nilalabas ko lang kung kailangan ko. Nilagyan ko pala siya guys ng dahon ng laurel, sin. Wala akong buong paminta kaya powder na lang ilagay ko. Suka. Apple cider ang gamit ko dito. Yun ang gamit namin. Yung tubig, syempre, para maluto ang ating fish. Isasalang na natin sa apoy hanggang sa maluto. Paksiw ko, oh. Ang ganda ng pagkulo ng tubig. Malapit na yan. At saka natikman ko na yan. Okay na yung timpla ko. Na niya, oh. Nag-bake ako ng patatas. Ito na siya. Konti na lang ang sabaw. Konting-konti na lang. Ayan. Maya-maya, kakain na kami. Tikiman time. Na guys, yung pagkain ni Rina. Enough na sa kanya yan yung potato chips na ginawa ko sa oven and ang paksiw na isda. So, tama na sa kanya yan. Ang ganyan.
Very good.
Okay, the fish is very good.
Very good.
What about the sauce and the vegetables?
Very good. I say.
Excellent. How it's called in Masarap.
Masarap.
Very good.
She like <laughs> She like it very much.
Dieteti.
Malapit nilang maubos. Hawak-hawak. <laughs> Taob. Finish also. Na are you busog? Busog?
Busog, busog.
Masarap?
Masarap.
Masarap.
Masarap.